Magbabago din kaya ba ang kitaan ng in-stream ads? Bababa din ba ang earnings ng in-stream ads katulad ng nangyayari ngayon sa ads on Reels? Malalaman po natin yan, guys, mamaya kasi starting po mamaya na kasi madaling araw pa sa akin, guys, January 5, effective na po yung per views na po ang earnings ng ating in-stream ads na kasalukuyan pong nangyayari sa ads on Reels. Alam naman po natin, guys, ang kitaan ng ads on Reels ngayon. Kung hindi ka pa maka 10K views, hindi ka pa makakatungtong sa $1. Kapag hindi ka nakaabot ng 1K views sa iyong ads on Reels ay 0.00 pa rin ang earnings mo. Kailangan mo munang makatungtong ng 10K para magkalagpas ka sa $1. 'Di ba? Ganon kahirap ang kitaan sa ads on Reels ngayon. And sana, guys, hindi magbabago itong sa in-stream ads. Yan po ang ating ipagdasal kasi, guys, sa in-stream ads, yung 1K views mo dyan ay meron ka ng $1 agad-agad. 'Di ba? Ang bilis ng kitaan. Paano na lang kaya kung umabot ka ng 10K, 20 or nag-viral yung video mo, mas marami kang views, so mas malaki talaga yung kita ng in-stream ads. Syempre, huwag tayong mawala ng pag-asa kasi sabi nga ng mga naunang content creator, nauna ng kumita ay dati pa itong per views ang kitaan ng in-stream ads. Sana lang, guys, hindi talaga magbago ang kitaan ng in-stream ads ngayong or mamaya, starting mamaya, January 5. So let's see and good luck po sa ating lahat. And sa mga hindi pa na-monetize, sikapin nyo pong ma-monetize sa in-stream ads, guys, kasi napakaganda po ng kitaan sa in-stream ads kaysa sa ads on Reels. Follow for more!